Mga boss, yo i-share namin sa inyo yung aming paggawa ng ano, flooring. Yung style namin na matibay at at na, at mapadali pa ang ating trabaho. Kung kayo ay mahilig mag D I Y, yung mga ka-R E natin dyan na gustong sila lang ang mag-ayos sa kanilang Bajaj R E. Na ito mga boss, i-share ko sa inyo kung gusto nyong gayahin yung paggawa natin ng ating flooring. Yan o. Madali lang mga boss, napakadali. Yan. Hindi na tayo mag uh, ano dito, mag magmumoldura, pero yung ating flooring ay tumibay. Ang purpose kasi ng moldura mga boss ay pampatibay, dagdag tibay ng ating ating Bajaj R E. So ngayon kasi D I Y lang, kung kayo ay magdi-D I Y lang kagaya ko na na walang kumpletong gamit at mano-mano lang, ito lang gawin nyo mga boss, napakadali lang. Yan o. Wag nyo nang, wag na kayong mag ano, yung kagaya nito, hindi na kayo gagawa, mas matagal kasi ito mga boss, lalo na pag mano-mano lang yung ating gawa, wala tayong mga ma-, pang ano, machine na pang moldura. Mga ganito, gaya nito, hindi na tayo maglalagay nito, ganito lang mga boss. Yan o, napakadali, napakadali lang. Bali ang gagawin nyo lang dito mga boss, maglagay lang kayo dito ng ng maglagay lang kayo dito ng bull hammer or di kaya bearing na malaki dito kay sa likod dito, mag, mag ano, para yung umbok niya ay pa dito sa atin sa taas, at yung mga tubig ay hindi naman mag-stuck dito. Maglagay lang kayo mga boss ng bearing. Hindi ko napakita sa inyo kahapon yung paggawa namin dito kasi nagmamadali rin kami, at ngayon ipapakita ko sa inyo. Ganito lang mga boss, oh. Yung bearing na ito, Bali ilalagay pa, lalagay nyo lang dyan yung isang pirasong bearing, tapos saka nyo siya pukpukin. Bali ang ginawa namin dito mga boss ay dalawang pukpok lang at ganyan na yung kanyang itsura. Yan o. Oh. So dumagdag ang tibay ng ating plate mga boss. Oh, kung didiinan mo ay hindi na siya na ano, lulubog. Hindi katulad ng wala talaga kayong nilagay. Yung mga ibang nakikita kong nagdi-D I Y lang na wala talaga silang nilagay, plain lang talaga siya. So ang nangyari nun mga boss ay yung, yung gawa nating flooring, pag inapakan dito sa gitna ay walang tibay, lumo, uma, kung sa ano pa lumulubog pag tinatama, tinatapakan natin. Sa ganitong paraan mga boss, malaking tulong po ito sa inyo, yung discarding ito. Sana nagustuhan nyo itong video na to at huwag nyong kalimutan i-like and subscribe na rin yung aking YouTube channel para marami pa akong mga simpleng tips na maibigay sa inyo. Maraming salamat mga boss. Ride safe always. Ayan, malaki, malaki-laki pa itong aming gagawin. Malaki-laki pa yung aming tatrabahuin dito sa unit na ito. Uh, D I Y lang to mga boss. Hindi, kung gusto nyo naman na pampagandahan talaga, yung magaya talaga yung original. Pero ito mga boss, itong dito sa gilid, talagang gagayahin namin ito. Ito gagayahin namin para kung titingnan siya sa labas ay balik yung kanyang original na forma. Ito mga ganitong moldura, gagayahin namin yan sa pagpalit namin dito na banda. Pero sa flooring mga boss, hindi na, ganito lang ang diskarte. Kasi marami-rami yun eh, yung sa original. Ayan, ganyan lang ang diskarte mga boss. So yun lang mga boss. Kung nagustuhan nyo yung aking video, inuulit ko po ay sana i-like nyo at saka pa-subscribe na rin kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel. Thank you and God bless. Ride safe mga kare. Bye bye.